Mga pangunahing balita. Isa patay, dalawa sugatan sa banggaan ng truck at tricycle sa Polangui, Albay. Sunog sumiklab sa Bulan, Sorsogon, 16 na kabahayan apektado. Lalaki sugatan matapos tagay ng nakalitang lalaki. Voter registration muling magbubukas sa Hulyo. At Ako Bicol Party-list namahagi ng rescue vehicles, 45 barangay nakinabang.
Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ikalawang araw ng Hunyo taong kasalukuyan. Patay ang isang ginang habang sugatan ang dalawa niyang anak matapos na masangkot sa banggaan ng tricycle at truck sa Polangui, Albay. Mamamalengke lamang daw ang mga biktima ng maaksidente. Narito ang aking report.
Masakit para kay Umaribano ang biglaang pagpanaw ng kanyang 62 anyos na biyanang babae at pagkasugat ng kanyang asawa at bayaw matapos na masangkot sa banggaan ng truck at tricycle sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Ubaliw, Polangui, Albay, alas 5:10 ng hapon itong Sabado, Mayo 31. Kwento niya, ang kanyang 19 anyos na bayaw ang nagmamaneho ng tricycle habang lula naman ito ang kanyang biyanan at asawa. Mamamalengke daw sana ang mga ito para sa mga gagamitin sa kasal ng isa nilang kamag-anak na hindi umano nila akalaing mauuwi pala sa trahedya.
Malaking ano ko po sa nung, kasi po parang nawalan po ako ng isang paa nang nawala si mama kasi po Siya po ang gumagawa dito, namamahala sa negosyo namin dito sa Rabilensan. Napakabuti pa siya ng ina. Kahit po ako isang manugang, pero si Mama the best po sa akin.
Ayon sa Polangui Municipal Police Station, naisugod pa sa ospital ang mag-iina. Agad naman na sumuko sa otoridad ang driver ng kotse, pero pinakawalan din dahil ayon sa PNP, wala naman umanong nagsampa ng reklamo habang pansamantala naman na pinalaya ang truck driver matapos na mapagsilbihan ang reglementary period.
Nga po doon sa pinangyarihan, yung tricycle po ay nag-swerve patungo sa kanan na kung saan naroon po yung kotse. Bumangga po ang tricycle sa kotse at dahil po doon sa pagkakabangga ay pagkakasabit, umikot po yung tricycle patungo naman sa linya ng truck. Coincident po na ando na rin yung truck, kaya sumalpok po ang tricycle sa unahan bahagi ng truck.
Muli, nananawagan ng pulisya sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at ugaliin ang pagsunod sa batas trapiko para maiwasan ang madugong aksidente sa kalsada. Sa ngayon, patuloy na nagpapagaling sa ospital ang mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Umabot sa 16 na kabahayan ang naapektuhan sa sumiklab na sunog sa Bulan, Sorsogon. Bayanihan ng mga residente nasaksihan sa gitna ng sunog. May report si Mel Moral.
Kita sa drone shot na ito kung paano nagbayanihan ang mga residente sa pag-apula ng apoy sa sumiklab na sunog sa ilang kabahayan sa Barangay Punod, JP Laurel, Bulan, Sorsogon, bandang alas 12:30 ng tanghali kahapon, Hunyo 1. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, dakong 1:10 ng hapon nang idiniklarang fire under control ang insidente at tuluyang naapula ang apoy pagsapit ng 1:20 ng hapon na umabot sa ikalawang alarma. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan sa naturang insidente.
Fire under control po, 1:10. Ang fire out po, alas 1:20, 1:20 PM. Nag-second alarm po kami, 12:49 po. Negative man po, wala man pong reported na fatality, injured, wala man po.
Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi at halaga ng iniwang pinsala ng sunog.
Kasi under investigation pa po yung iba, especially yung total damage, estimated damage, baga wala pa po yon. Saan nag-umpisa yung sunog, wala pa po.
Samantala, agad naman na nagbigay ng ayuda ang lokal na pamahalaan ng Bulan sa mga naapektuhan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sugatan ang isang lalaki matapos na tagain sa likod ng nakaalitang lalaki sa isang pista sa Basod, Camarines Norte. Sospek, sinubukan pa raw na tumakas. May report si Rose Bilista.
Sugatan ang isang 27 anyos na lalaki sa pananaga sa Purok 6, Barangay Gisikan, Labo, Camarines Norte, alas 9:10 ng gabi nitong Sabado, Mayo 31. Kinilala ang biktima na si alias Alvin, may asawa at residente ng Purok 6, Barangay San Pascual, Basud, Camarines Norte. Habang ang sospek ay kinilalang si Del, 52 anyos, at residente ng Purok 6, Barangay Gabok, Mercedes, Camarines Norte. Batay sa investigasyon, kapwa dumayo sa pista sa Barangay Gisikan ang biktima at ang sospek at parehong languna sa alak na magkaalitan na nauwi sa pananaga. Nagtamo ng sugat sa kanyang likod ang biktima na agad namang naisugod sa ospital.
Ngayon po itong victim, nagkataon lang po na nandun at nadamay po nung away. Tapos ito pong pinag-away nila, matagal na daw po pala itong pamilya na magkaaway.
Agad na tumakas ang sospek, subalit nahuli rin sa ikinasang hot pursuit operation. Nahaharap siya sa kasong attempted homicide.
And na-inquest na po ito, kasalukuyan po nandito po sa police station natin. And ito pong biktima nasa Camarines Norte Provincial Hospital, nagpapagaling pa po.
Nanawagan din ang pulisya sa publiko na idaan sa maayos na usapan ang anumang di pagkakaunawaan para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Sa ibang balita, inanunsyo ng Commission on Elections na muling magbubukas sa susunod na buwan ang voter registration para sa BSKE 2025. Paghahanda sa gaganaping halalan, sinimulan na rin ng kagawaran. May report si Angeline Dagta.
Inanunsyo ng Commission on Elections na muling magbubukas sa Hulyo ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan election sa darating Desyembre. Ayon kay Attorney Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, magsisimula ang registration mula July 1 to 10, 2025. Sa loob ng mga araw na ito, bukas ang COMELEC offices para tumanggap ng mga magpaparehistro mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo.
Now, ongoing muna na ang ano natin, updating natin ng voting history for purposes of the resumption ng continuing registration natin sa July 1 hanggang 10. We're just waiting for the SOCE, then afterwards preparing for the resumption of continuing registration. And of course, we will be conducting also, tawag mo doon, mga satellite registration kung kakayanin pa namin. Plus, of course, voter education po dito lalo po sa mga kabataan natin. So yun ang naka-pipeline natin. Pero in the meantime, kailangan talagang tapusin muna natin yung mga kailangan tapusin for the 2025 election.
Sa mga papalya naman na magparehistro, muling bubuksan ang voters registration sa susunod na taon hanggang taong 2027. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang koordinasyon ng COMELEC para sa gagawing satellite registrations at voters education, lalo sa mga kabataang unang beses na boboto.
Yung mga first-time voters natin, ito yung pagkakataon ninyo sa July 1 to 10 para mapagparehistro at makapag-participate at ma-exercise ninyo yung right to vote. Plus, of course, importante na mag-participate sila sa barangay elections kasi ito yung number one na talagang nagtumutulong sa atin na kung kinakailangan natin ng tulong. Ito yung mga barangay officials na to. So, importante na talagang makapili yung ng mabuti yung mga botante ng kung sino talagang ilalagay nila sa mga barangay nila this December 2025 election.
Samantala, muli ring ipapatupad ang early voting period para sa mga senior citizen, buntis at persons with disability sa darating na BSKE. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
70 Bicol motorcycle riders nagsama-sama sa isang Ride for a Cause. At River Cruise, tampok sa Albay Grand Santacruzan 2025. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 45 barangay sa lungsod ng Legazpi ang maswerteng nabigyan ng rescue vehicles ng Ako Bicol Party List. Taong 2022 nang ipangako ng partido ang pamimigay ng mga naturang sasakyan. Narito ang aking report.
Masayang tinanggap ng 45 barangay sa Legazpi City ang mga bagong rescue vehicle na ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List at ng lokal na pamahalaan nitong Sabado, Mayo 31, 2025, sa Sawangan Park, Barangay Dapdap. Ilan sa mga benepisyaryo nito ay ang Barangay 10, Cabugao. Ayon kay Punong Barangay Victor Lapasaran, malaking tulong ang sasakyan na ito, lalo na sa mabilis na pagresponde sa mga hindi inaasahang emerhensya sa kanilang lugar.
Sa Bugmati, maugmahon po kami ta siguro sa pirang taon ako nagserbi sa barangay, ngunyan lang po kami nagkaigwang arog kaini sa tao samuya po, kan satuyang mayor asin sa Ako Bicol, pasalamat po kami sa barangay, sa barangay ko, dakulaon pong pasasalamat ini.
Ganon din ang pasasalamat ni Punong Barangay Mariano Oriel Madela ng Barangay 34 Orosei. Bukod sa pagiging kapaki-pakinabang sa mga emerhensya, makakatulong din daw ito sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang barangay.
Samong pasasalamat ki Ako Bicol Congressman Zaldy Co, kay Congressman-elect Pido Garbin, and then kay Mayor-elect Hisham Ismail, para nagkaigwa po kami ki arog po kaning service po sa barangay. Dakulaon pong bagay ining tinao samo, magagamit mi po sa mga anong klase pong emerhensya na kung sain-sain po ining auto gagamiton. Kaya nagpapasalamat po kami sa ngaran po kang Barangay Council, asin sa gabos po na barangay, kang Barangay Oro Site. Salamat po sa Ako Bicol Party List po.
Nanguna sa turnover ceremony si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Taong 2022, nangako ang Ako Bicol na mamamahagi sila ng rescue vehicles para sa mas mabilis na pag-aksyon sa panahon ng emerhensya at pagpapanatili ng kaayusan sa mga komunidad. At tulad ng mga benepisyaryo, masaya daw ang kongresista na naisakatuparan na nila ito ngayong taon.
So ito po ang sagot, maliwanag and may blinkers. So mafe-feel po ng ating mga kabarangay, mamamayan na Nandyan ang ating mga barangay officials, barangay tanod, para ma-secure ang peace and order, para even the turista, ang ating mga turista, feel secured sila pag nakikita araw-araw, gabi-gabi, na merong visibility aside from the police, yung barangay patrol.
Hiniling ng kongresista na ingatan at gamitin ng tama ng mga barangay ang mga ipinagkatiwalang rescue vehicles. Dumalo rin sa aktibidad sina Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., Mayor-elect Hisham Ismail, Vice Mayor-elect Luis Gutierrez, at City Councilors Butch Lucila at Alan Rañola. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Nagsama-sama ang 70 Bicolano motorcycle riders sa ginanap na Ride for a Cause ng Highway Patrol Group nitong Sabado. Bukod sa paglikom ng pondo, layo ng aktibidad na mapalawak ang kamalayan ng mga motorista sa road safety. May report si May Encinares.
Nagsama-sama ang Bicol Motorcycle Riders sa ikalawang Reunion Ride for a Cause na inorganisa ng National Advisory Group Highway Patrol Group o NAG-HPG nitong Sabado, Mayo 31. Alas 6 ng umaga nang magsimula ang mahabang biyahe ng mahigit 70 riders mula sa iba't ibang riders club sa buong Bicol Region, Motorcycle Riding Course o MCRC graduates, Executive Motorcycle Riding Course o EMCRC graduates, Road Safety and Security Marshal at HPG personnel. Mula sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City, tumulak sila patungong Del Rosario, Naga City.
Sumama po kami dito sa Ride of a Cause ng Highway Patrol Group. Actually po ay ano kami, multiplier ng HPG. At maraming maraming salamat po sa mga organizer nito ng HPG at kami nakasali sa ganitong okasyon. Nakakapagod pero masarap. Kahit papaano po eh, lahat po ng kapaguran namin ay masaya rin po. Maraming maraming salamat.
Ayon kay Police Colonel Dave Mejia, layo ng aktibidad na makalikom ng dagdag na pondo para sa mga proyektong pangungunahang muli ng HPG.
Simultaneous ito all throughout the Philippines. <clears throat> First of all is that the safety talaga ang the utmost priority ng mga riders namin. After all, nandyan naman kami magaguide, kukontrolin namin yung speed, kung kailan man safety, pwedeng humirit. Pero pag hindi naman safety, nandyan ang HPG natin na magaguide sa mga riders for today's ride.
Nagpakita rin ng kanyang suporta sa aktibidad si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon. Hangad niyang maging daan ito upang mabawasan na ang diskriminasyon sa mga rider.
First of all, yung tourism, yung ating paggamit ng kalsada, yung disiplina sa kalsada, at yung friendship na nabubuo nila kapag sila ay sama-samang nagra-ride, regardless kung ano man ang gamit nilang motor, regardless kung ano man ang gamit nilang helmet at mga apparel na uniform, yun ay pinagsasama-sama natin para nang sa ganun, mag-promote sila na wala pala yun sa gamit. Yun ay sa mga taong nagkakaisa para tulungan yung ating gobyerno, tulungan ang ating turismo na mas lalo pang makilala ang Bicol po.
Samantala, bukod sa paglikom ng pondo, layunin din ng aktibidad na palaganapin pa ang kamalayan ng mga motorista sa road safety. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Naging matagumpay ang ginanap na Grand Santacruzan sa Albay na pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan. Rayver Cruz at ilang local beauty queens tampok sa engrandeng prosesyon. May report si Danica Garcia.
Matagumpay na naidaos nitong Biyernes, Mayo 30, ang Albay Grand Santacruzan. Higit pa sa isang relihiyosong pagdiriwang, ito ay nagpakita ng kagandahan, pagkakaisa at pagkilala sa mga kababaihan at mga nakatatanda ng lalawigan. Ilan sa mga bumida sa engrandeng prosesyon ang centenarian na si Lolo Marcelino Rico ng Purok 7, Barangay Lakag, Daraga, Albay. Para sa anak nitong si Imelda, isang karangalan na mapabilang ang kanilang ama sa ganitong pagdiriwang.
Dakuloon pong pasalamat na siya po ang napili sa anong arog kaining okasyon. Dakuloon pong salamat.
Ito rin daw ang kauna-unahang pagkakataon na napili bilang Reyna ng Santacruzan ang maybahay ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na si Nazrin. Aniya, ang pagpapaunlak sa ganitong imbitasyon ay hindi lang isang karangalan dahil pagpapakita niya rin ito ng suporta at pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng bansa.
The experience was, paano ko ba masasabi, parang very humbling, very sincere yung mga tao welcoming me, though kahit nga po hindi po ako isang Kristiyano, hindi ako isang Katoliko, but they felt na hindi naman para lang to sa mga Kristiyano and Katoliko lang. But as long as I believe that we believe in one God, I think it is a manifestation that we should respect the culture of others. Kang aki pa sana kaya kami, digdi na kami nagdakula sa Bicol, and we have so many friends na Katoliko. And ever since we respected the beliefs of the Catholics, and one of those reasons siguro kung nata po ako nag-iyo po kay Governor Glenda Bongao. And maugmahon man, so pag-welcome sakuya ka mga kaakian, lalong-lalo na sa mga kids, mga taga Legazpi, for seeing me to be part of the Santacruzan as Reina Sheba.
Naimbitahan din na maging Constantino si Rayver Cruz. Matyagang nag-abang sa prosesyon ang pamilya Pacardo ng Cabangan, Legazpi City na first time na makapanood ng Santacruzan.
Thank you na mayroon tayong ganito. Tapos sana improve ng improve para sa tourism din. Tapos every year, sana mayroon dito pag-uwi namin every year. <laughs>
Ayon kay Albay Governor Glenda Ong Bongao, ang Santacruzan ay hindi lamang isang relihiyosong pagdiriwang, kundi isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino na nag-uugnay sa mga tao sa kanilang pananampalataya at tradisyon.
Ano, halo, masaya na malungkot. Masaya kasi once again, successful na naman ulit. Ang daming tao from the Rizal Street, pagdaan dyan sa Peñaranda Park, talagang ang daming tao. Malungkot because ito na yung aking huling Santacruzan as a part of the provincial government of Albay. Pero napakagandang pabaon na bilang last na Santacruzan mo, nandyan yung mga Sangguniang Panlalawigan family, yung mga kapamilya natin dito sa Provincial Government of Albay. And the best talaga yung mga reynas natin na mga public servants, hindi tayo binigo. And of course, our beauty queens, lalong-lalo na yung dalawang centenarians natin na talaga naman naglalakad pa sila. So talagang napakalaking ano, parang magandang symbol to para sa Santacruzan ng Albay.
Ito ang ikatlong taon ng Albay Grand Santacruzan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!